Good news po sa mga mami mili. Posibleng bumaba ng hanggang tatlong piso ang kada kilo ng bigas sa merkado dahil narinito sa papalapit na peak ng harvest season. Yan ang ulat ni Clayzel Zalfardilia. Bagong deliver ang tindang bigas ni June sa Commonwealth Market. May pinagbago rin sa presyo. Dati po yung iba, pinakamababa kasi namin dati 55 ang kilo niya. Eh. palo po siya ng 2.8. Ngayon po, 2.25, hindi na mababa. Nagbawas na ba kayo sa, ano, sa presyo sa retail? Nagbawas din po kahit papano. Sa price monitoring ng Department of Agriculture, nabawasan ng hanggang 3 piso ang presyo ng bigas. Nasa 50 pesos ang per kilo ng regular milled rice, habang 49 hanggang 55 pesos ang well-milled. Pero kahit bumaba na ang presyo, buhaghag o maalsang bigas pa rin ang binili ni Sita. Wala namang arte yung mga anak mo at saka mga tao sa bahay. Bakit po napipilitan kayo na maalsa yung bilhin? Eh, para makatipid. Ang good news, sabi ng DA, posible pang magmura ang presyo ng bigas na mas mababa pa sa 50 pesos kada kilo. Papalapit na kasi ang peak ng harvest season sa ikatlong linggo ng Marso hanggang Abril. Bumababa yung farm gate uh, price ng palay. So, looking into this and uh, kasabay nun ay patuloy din bumababa yung presyo sa international market. As of February this year, uh, 572.8, this is FAO stat, from 609 noong December. Pag bumaba yung imported na price, uh, pagdating nito sa atin, uh, malaki rin yung ibababa. Taya samahang industriya ng agrikultura, posibleng bumulusok pa sa 45 hanggang 48 pesos ang kada kilo ng bigas. Magandang uh, nangyari dahil malaki ang pondo na naibigay sa magsasaka itong panahon ni uh, President BBM. Yung fertilizer subsidy tapos yung galing sa tarif. No? Tarif collection na uh, umabot ng 227 billion na dati uh, hindi ito nabibigay sa pa, uh, farmers na ito sa magsasaka. Ayon sa DA, sa kabila ng pinsala ng El Nino, wala itong malaking epekto sa produksyon at supply ng pagkain. Pero dinoble na ang pondo na maaring hirami ng mga magsasaka o manging isda na posibleng maapektuhan ng El Nino. Mula 500 milyong piso, itinaas sa isang bilyong piso ang maaring utangin sa Agricultural Credit Policy Council ng DA. Ito yung survival and recovery loan which is about 25,000 pesos per affected farmer or fisher ng El Nino. Uh, ito ay ano, package na walang collateral. Credit ito, ha, walang collateral, walang interest. Payable in three years. Ibig sabihin, more farmers can avail. Samantala, patuloy ang embesegasyon ng DA sa maanumalyang pagbibenta ng bigas ng National Food Authority tinitingnan ng DA na ibalik ang pera ng ilang trader at Miller na nakapagbayad na pero hindi pa nakukuha ang 80,000 bags ng bigas sa mga bodega ng NFA. Bahagi ito ng 155,000 na sako ng bigas na sinasabing ilegal ay ibenta sa mga trader at Miller nang hindi dumaan sa BD. Dahil hindi i-release, pwedeng so, yung pera. As mandated, kailangan i-release yan sa Uh, mga agencies na to and kung hindi, kunwari, uh, ayaw nila dahil for whatever reasons na ayaw nila dun sa bigas, uh, pwedeng i auction Matatanda ang binili ng 19 hanggang 23 pesos ng NFA ang palay sa mga magsasaka. Pero ibinenta lamang sa ilang trader sa halagang 25 pesos na dapat ay mas mataas pa dahil gumastos ang NFA sa pagiling at bodega. Suwestyo ng sinag, ibigay sa DSWD kung maayos pa ang kalidad ng bigas. Pero kung hindi na, ibenta na lamang sa mga feed miller para ipakain sa hayop. Kalazal Pardilia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.